Ito, palayan. Ito pala yung mga palayan. Green na green. Ayan. Ah, guys, mag-birthday tayo.
Yes.
Dito sa malapit sa airport, Sipalay. Ayan guys. Yan yung tubig, oh.
Oo, tubig oh. Sarap.
Grabe, oh.
Ang irrigation.
Galing sa dam.
Irrigation pa na.
Oo. Dapat yan, dyan na lang pupunta sa amin, eh, no? Panglaba, pangligo.
<laughs> Oh,
Ayan, oh. May suba.
Red
Ayan na, malapit na tayo sa may dam. Ayun, oh. Sa, sa unahan. Oh. Tapos sa unahan yung minings. Ang mina. Ito ang secret kabukiran or palayan ng Sipalay.
Ayun ang tao.
Yan guys, kita nyo na. May dam kami, oh. Pero wala kami gripo. Nagtitiis pa rin kami sa maalat na tubig at igib-igib ng container. Wala budget sa mga gripo, mga tubo. Ilang years na yan, oh. Mayroon yan dati nasisira eh.
Galing.
Oo, yung tubo. Hindi ko alam kung saan galing yung ano, tubig. Sarap pala maglaba dito. May ano, sa kabila, may ilog. Galing sa dami yung tubig.
Ito pala yun.
May patubig sila kasi, oh.
Yung titig oh.
Ay, daming pato. Ito, uh, welcome, Purok Talong. Ay, andito. Ay, pinagmamalaki ko, mayroon kami dito talong, oh. Ayan, may lugar kami kung saan ang pananim ay talong.
Apaw?
Lapaw. Ayan guys, so yung ilog galing sa dam. So hindi na tayo, ah, pakadto airport ni po.
Ah, lapaw. Ha?
Ato, airport.
Ayan.
Ayan, dito. Tapos dito tayo. Gan-
Lapaw tayo, no?
Purok Talong. <clears throat> Ay, maraming talong dito. Mamaya magbubukid tayo.
Pala tayo
<coughs> Dito dati, nangunguha, dami dito dati watermelon. Oo, buhay pa si Papa. Pumupunta kami dito. Ay, grabe, tag isang sakong ano. Anong tawag dyan, bu? Watermelon or anong tawag yan sa Tagalog? Pakwan. Pakwan, ang tamis, grabe. Ay, grabe guys. Oh, buti pa yung baka. Ang sarap ng ligo. Ayan, oh, may tubig. Ay, baka or karabaw.
Ay, maganda pala dito.
Ay, maganda dito paghapon, mamasyal. Ayun, oh. Eh, dati, ay, ano, nilalakad namin yan.
Pala dito.
Ay, ito naman, ano. Ganda dyan, oh. Kanina doon. Paghapon, oh, mainit kasi ngayon pag naglakad-lakad. Marami na rin pala mga bahay dito. Oh. Ayan, may manukan. Marami na rin mga bahay. Hmm. Ah, ang lamig dito. Tanim, sagana sa tubig. Hinablan de. Ah, ito na yung Hinablan.
Talong.
Oo, ayan o, Purok Center o Purok Talong. Oy, ngayon ko lang nalaman ah. Kaya pala doon sa crossing nito, sa labasan, sa papuntang highway, may mga, may tindahan doon na puro talong, no? Dito pala yun galing. So, ibig sabihin, mura. Mura yung paninda dito doon, talong. Sarap yan, itorta, no? Tsaka prito. Favorite ni Princess. Ayan. Uy, palaging nililipad yung aking sombrero. Kailangan. Uban pa pala. <laughs> Mamukid tayo. Yan guys, may mga tubo din dito sa kabila. Oh. Ah, may mga tubo. Diba? Tubo ba yan? Oo nga, tubo no. Di ka po, huwag ka masyado ano po. Uwi. Ayan na. Ayan.
Okay, bilis na.
Dito na kami.
Dito na kami.
Ipapaligo na sa aga pa kay pakondisyon.
Kita-kita na uli.
Ano nga pala maglakat?
Surodlon.
Ang inyong vlog kay tatay ka kay kami ko tatay.
<laughs>
Napapansin niya.
No?
Tama, tama tatay yung una nila.
Puta, matalang pa ko sa airport ako makadto aw. Airport to.
Bo, ikaw pa matalang.
Doon natalang gani ko.
<laughs>
Pa airport na ta siniyaw. Puro na ni simentado.
Damo na di pa mamalay, no?
Ano?
Nami di gali.
Hindi pakaligalik sa aga. Hmm, pa ko nila sa balay.
Da pauling. Oo.
<laughs>
Ari na kami di. Ara amon katubuhan.
Isda.
<laughs> Lo nami, ilang taon paghapon din ang.
Wala ko kaligo, ligo ano ko? Ang bala, ang lolo ko gani. Kita ge?
Paghapon nang, nami din ang, kay may tubuhan nang, oo.
Oo, aray bag ko. Tigamitan sa ko? Ang buti mo ay, inyo man na iya.
Ari di ang my birthday.
Wala pa tita rin na nakasasakol.
Ayan.
Ano nga nang sa mana niya, no? John! Wala? Welcome to our ano?
To our, ano nga tong tawag? Ah, Hacienda.
Dito kami lumaki.
Hacienda.
Yung asyenda namin. Asyendero kasi yung lolo ko.
Wow, lintik. Gili, ikaw na bala.
Sila ang nag-away. <laughs>
Isa na ang nadula.
Tubong lang kuya.
Uy, nang birthday sila. <laughs> Nang birthday ang taga-bye-bye. Damo gali lilitsunon, no?
Nami katining.
Mm. Amo ni namin magbaboy sa supisente di sa tubig.
Ano tumak ulo? Liog.
Ha?
Liog? Bago bata, no?
Din.
Bo, yan yung nililitsyon tapos isang ganyan lang lam. Ah, may inuman sila tubig.
Oo.
Ang galing.
Ay, oh, gainom siya, oh.
Amo na yan, may
Sipsipin lang. Galing ni Adonis, ah. Oy, ari ka mo de. <laughs> Ari. Hmm.
Wala ka mo kabalo, amo pa lang ko ni kagamay oh sa to, di ka pirmi na ko de. Pirmi na ko de sa lugar nga ne.
Ito pa lang ko ni si tita.
Amo pa lang ko ni oh. Grade grade wala pa guro grade one?
Grade one ka na.
Atong naka-dress ko nga white. Nami pong. O pungko lang kamo. Si Alden di gai kay late na.
Masarap to guys, may libre.
Talakaon man.
Wah, kalagaw siya hinablan ba?
Uy, dia bakal kamu dah. Boleh putar namin ini sila.
Daw pa naluto ang ano, ang tunga.
Gata? Wala. Ginaluto na aw.
Ina ano eh, mamala na sa ano, sa
Dali pa o baso man to pa. Dito sa ato nakilid na sa may mga karton.
Tanaw na, tanaw ako kumbinsi nga hindi ka mabukol yung agtang mo ron.
Baso na da.
<laughs> Namit?
May gatas inday. Kilid.
Ulo mo na ginawa mo na ba namit kung sakta?
Sa karton. Nara. Nan. Na, dara. Na.
Mura karon. Pati
<laughs>
brief ni Toto Bene dala pa. Nala. Halong kita mo da.
Oh, royal na puti. Ang kulay yellow ni. Oh. Tama ka.
Gani. I-testingan na eh, ti girl.
Kaya ang ilang ako nari sa akon mo.
Ando, tayo to Saging
Ah, sige lang ah.
Yawang kaya tubog sa akon maganan
saging.
May saging ka kay kami to saging
ko.
Ang gulay ko dahil sa ay.
Na veterano na ko sa inom.
Tapik sa imo, purok parente sa imo. Papa.
Sige, banta-banta ko manong na
O ikaw lang kabalo ko no kay Diba? Ang imo dala pamilya ta na.
Barangay Punay.
Sabay-sabay lang
Tama na lagi. Ako yan yung picture Andiana.
May balo na sa malunggay, oh.
Missy mo no? Raya na mga malunggay.
Tama na ne. Sabawa na malunggay, isda ba kanamit namit sina.
Gani. Ari na nang. Damo oh.
<laughs> Green na green.
yan. Akong kapatid.
Oh, dalan kay kagapon ko lang naging malaswa
Maricon.
Kuha na na.
naman kasi ni
Laswa.
Yan, yan nga.
Dali di man nang. Ano?
Kasama kay pido namon dato.
Dai ha. Taga Manila saya.
Agoy, mga models ang malunggay. Okay.
Ay, wala na mo gabi to, oh. May kamo nagkuan kalamansi, oh. Yellow lang.
Gani, taas mo, oh.
Mm.
Nang, saka ka, kalamansi nang. Gaka yelo, gaka ano na, oh, luto.
Saka ta.
Ikaw masaka, dali. Way.
Nang Mary lang na kay vlog na sa Mary dakong damo na yan oh. Nang Mary lang malap sa kaya malunggay. Ay, kamadagdag kagabi nadagdag pa kami dahil sa tricycle.
Agay. Ikaw?
Kami eh. Sa kaon sa malunggay eh, Bet.
Dito ba dagdag ka to?
Dani ido ka ma.
Oh.
Diri oh.
Patalan mo sila saging, noy. Alam, mapula naman na sa baybay. Sige, panugpa dito sa
<laughs>